So ayun guys, nandito tayo sa Barangay Salogon, Zona eight. Ah, Christmas party, December na. Ayun. So silipin natin uh, isa na namang katayan na uh, masayang okasyon dito sa Barangay Salogon. So tingnan natin yung preparasyon ng mga katropa at saka ng mga taga-barangay. Ayun, tulong-tulong sila, uh, sama-sama dito sa pagkatay nga nitong baboy. So eto, makidayo muna tayo. Eto, ang daming tao ano. So magandang araw po. Ayan, happy fiesta. Fiesta ba o ano?
Ayan. Magandang araw, boss!
Ayan, fiesta o Christmas party, boss?
Ah, Christmas party!
Ayan. So ang, ang daming ano ano.
Oh, daming handaan to.
Ang daming handaan, ano.
Oo.
Ang lalaki oh. Ang lalaki ng mga kawa ano.
Unang-una, oh, yun.
Ayan. So opo, anong okasyon po ito?
Tulong-tulong para ano. Ah, Christmas party. Pa Christmas party kasi ito ni Kagawad Herbe.
Ayun.
Unang-una, pinapasalamatan namin to si si Top Notcher Kagawad Herbe Bombase.
Top notcher ano. Ano, talaga naman mahal na mahal ng mga ano, mahal na mahal ng mga taga Salogon ano.
Ayan, talaga.
Ito ano. So ilang kilong baboy po ito?
two hundred forty-five kilos.
Malaki ano, talagang ano.
Oo.
So sa ganito two hundred forty-five kilos, mga ilang tao approximately ang pwedeng umano nito?
Siguro, mga isang barangay na, kayang-kaya.
Isang barangay na ano. Pwede ano, kayang-kaya.
Oo, kayang-kaya talaga.
Ayun. So ano-anong mga putahe po yung piniprepare nyo?
Ayan. Ah, adobo.
Ito, kaldereta.
Ito, kaldere, ah, igado to, igado.
Igado.
Oh, ito pang adobo to.
Ito.
Pang adobo yan.
Ito.
Ito yan, yan. Pa, yung iniwan na yan, pang, pang ano, pang igado.
Ito naman. Ayun ano. Tapos ito si Natita. Hello po.
Yan.
Ayan, si Sir.
Ito yung nanay kong napakaganda.
Talaga naman, tisay na tisay ano.
Nanay Sine.
Napaganda.
Yan.
Talaga naman.
May na niya ipon.
Ayan pa si Nana, si Natita.
Pinakal ko sir ah.
Ito tulong-tulong sa ano, dito sa barangay sa Salogon. Yun naman pong isa nakawa. Kay ano.
Pa ito. Akin ka.
Ito pinakamagaling magupit dito sa Salogon.
Oh, yan. <laughs> Yan, yan,
Ayan.
Talaga naman ah.
yan, yan, yan. Magaling yan si
Eh,
Ay, yung
Atol.
eto.
mga ano ko dyan, yung mga customer ko dyan, hintay lang kayo bukas, papasok na ako kasi may Thanksgiving tayo kay Herbe Bombase.
Ah. Ah. Talaga naman ano. Ah. Ayan. So ito, anong luto naman po ito?
Ah, pag igado pa yan.
Igado pa to, boss?
Kala ko, pang ano na yan, pang...
Pang-igado ano.
Duwang, duwang sunad. Dalawang ano yan eh, pang igado.
Ay,
Ah,
Dalawang
dalawang kawa ano.
dalawa.
kawaan.
Ay, ah, pang kalderita pala yun.
Talaga naman. Ayun naman.
Yun. Yun ang pang kalderita.
Talaga naman. Tapos ito pang mga niluluto na yan.
Pang, ito, pang dinuguan yata to.
Ay, ito.
Oo.
Ano pa no?
Nalabunan muna eh.
Talaga naman.
Yan.
So tulong-tulong talaga no, isang barangay ano.
Yan. Isang barangay
Maganda yan.
Ayan.
para
Maganda yan. Para
So talaga.
mamaya, masaya.
Anong oras po ang start ng okasyon mamaya?
Masaya lahat. Siguro mga six thirty o kaya seven.
six thirty pwede na.
Umpisa na. Oo.
So open po ba to sa mga gustong pumunta ng mga taga-barangay?
Para sa lahat ito. Walang pili para sa lahat ng mga taga-Salagon.
Open na open na. Para sa lahat ano.
Kahit hindi taga-Salagon, pwede.
Open na open na. Pwede basta ano lang.
Yeah, pwede. Basta pumunta lang dito.
Oo, ayun.
Yan.
So, eto guys, Thanksgiving ng Top Notcher na Kagawad.
Yan, napakasipag na kagawad namin.
Mahal na mahal dito sa ano, sa Salogon ano.
Herbe Bombase.
Manoy Herbie, ano, ilang taon ka na sa ano, sa public service?
thirteen years na.
thirteen years na tal- talaga naman ano. Ba,
Mahaba talaga.
Mahaba na yan.
ba, ba, batikang batika na.
Mahaba talaga. Pati ka.
So ito Manoy Herbie, ano, pang Thanksgiving ano.
Oo.
So taon-taon ba ginagawa ito?
Oo.
Every mga ilang taon?
Yearly, yearly.
Kasi nag-pandemic baga.
Oo, talagang dire-diretso ano.
Oh, na, na nahinto.
Ayan.
Ah, ama.
So ito tulong-tulong sila ano para mamaya.
Tulong-tulong.
So pasalamatan mo Manoy Herbie yung mga ano taga Salogon na sumuporta sa iyo at saka mahal na mahal ka.
Ah, sa gabos na taga Salogon, nagpapasalamat si Kagawad Herbie sa pagsuporta kang nakaking eleksyon.
Ayan. Talaga naman ano.
Kaya salamat sa inyo gabos.
Ayun.
Oh, imbitado ka mo
Oh, ito.
Yeah.
sa Zona eight.
Talaga naman.
Uh, may sayawan pa.
Ito si may
May sayawan pa mamaya.
Oo.
diskuhan pa ano.
Oo.
Pakpakan pa yan.
Ayun. So ito guys, si Manoy Herbie talaga yung nag ano, naghihiwa dito at syempre kasakasama dito mga taga Zona eight. Ayan.
Siyempre, pero may.
Para at least mas mabilis matapos ano.
Oo.
Ito pa si Manoy.
Ito yung mga cook namin. Ito yung, ito yung chef.
Ayan, ayan ang bus ko.
Talaga naman.
Ito yung chef ko.
Ito. Eh, ito talaga yung master of ceremony ano.
Chef. Yan.
Master.
Ito yung assistant ko.
Talaga. Ah, ito na.
Yung isa assistant yun ko.
Talaga naman ano.
May mga assistant dito.
May mga assistant pa yan.
Talaga. Kaya kanya-kanya ano, depende sa ano, sa putahe ano.
Ako, ako, ako naman, taga meron lang ako.
Oo.
<laughs>
<laughs> Basta kung ano yung mga kailangan, nandyan ano.
Mga kailangan ako lang tuturo.
Talaga, talaga naman.
O, yan ang gawin niyo. Ay, kapag may lang.
Ito. So, ah,
Mas malupit ikaw.
<laughs> Ako kasi dito si Engineer Bungaw.
talaga naman ano. Eh, ito boss, hindi naman mahirap katayin yung ganito kalaking ano, baboy.
Hindi. Sa slaughter to. Nakatay.
Sa slaughter.
Ah, slaughter. Kaya madali na po ano.
Ah, pinaka. Ah, sa slaughter.
Ayun. Tapos sa paghiwa-hiwa, talagang tulong-tulong na ano.
Oo. Oo, tulong-tulong para mabilis.
Ito.
Para mabilis.
Talagang, ito nakita nyo naman talagang ano, buong buo yung ano, samahan ano. Ayan oh. Tapos may banderitas pa para sa ano. Doon naman sa pagtatanim. Talagang ano, buong buo ano. Piyestahan na piyestahan. Ano, akala ko nga kanina piyesta oh. <coughs> Pero ito at least maganda.
Party-party lang. Christmas party. Big, big Christmas party.
Ayan. So, apo, pag ano,
Mamaya, boss, punta ka rin dito. Para,
Punta ka rito, boss, mga ano, mga sister. Siyempre, seven.
ta, tamang-tama ano. Ayun oh, ang sarap. So ito guys, ayan, nakita nyo naman talagang si uh, Manoy Herbie, top notcher kagawad talaga yung ano, nagpre-prepare para sa inyo guys. Talagang ano, tulong-tulong. At syempre, mas mahalaga yung ano, yung mga taga dito sa Zona eight at syempre mga taga Salogon. So eto, uh, pasyal na lang kayo kapag ano, kapag gusto nyong maki-party, ayan, open sa lahat. Eto. Eto.
Libre lahat. Libre naman to sa lahat.
Opo. Pasarap pa.
O, basta pumunta.
'Di ba? Talaga naman ano.
Marami tayong pagkain dyan.
Oo.
Yan.
Ito talagang ano.
mag-ingat talaga yan, boss.
Oo, talagang expert na expert sa ano, sa hiwaan ng mga ano, putahe ano.
Ilan taon ba naman nagkaka ilan taon ba nagkakatay?
Talaga naman ay. Yun, yun, yun na talaga ano.
Alam na alam na mga putahe.
Ayan.
Na ano sunod lang.
Ay, yung ano pala, boss, yung
So ito.
Bert!
Ito.
magkaway ka, Bert.
Bolem! Kaway ka pa, Bert!
Yun yung hindi pwedeng mawala ano,
Kaway ka pa, Bert!
Ah,
talagang ano.
Kaway ka!
interview ka, Bert.
Yan ka.
Ayun.
At least yung kanin talagang ano, ano, buong buo, ano. Oo.
Basta si Pibert.
Kasi yun yung magdadala dito sa lahat ng putahe na lulutuin na masarap, ano.
Basta luto ni Pibert. Pag walang kanin, hindi buo yung
Ayan. Oo, kulang. <laughs> Di ba?
walang kanin.
Masarap pa naman yung mga putahe na lulutuin, ano. Ayan. So, ayun guys, napadayo tayo dito sa Salogon kasi may katay up tayo na Department of Agriculture na ipipicture sana ngayon. Pero since maulan, hindi natuloy yung pagtatanim ng pa, uh, ng ano ng mga mais. Uh, so bukas na lang. Ngayon naman nagkataon na Thanksgiving pala ni Manoy Herbie, Top Notcher Kagawad dito sa Salogon, at syempre Christmas party na rin dito sa Zona eight. So eto, nagpre-prepare sila. Ayun. So dayo kayo mamaya mga katropa. Uh, mamayang six o'clock daw dito sa Zona eight ng Barangay Salogon. So kita kits. Ito pala yung mga ingredients. Ito talaga. Ito na yung simula. Ayan. So, ito po anong mga putahe po yung lulutuin dito?
Pinapakuluan pala.
Pinapakuluan. So, pang anong putahe?
Pang adobo yan.
Pang adobo. Talaga naman, ano.
Sa pantripilya to, pang, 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 pang pulo.
Ito, ano.
Pulo na na.
Ito talaga, ang laki ng kawa, ano. Talagang, ano, buong buo. Ayun. So, ito. So, ito guys, Thanksgiving. Ayun, talagang ano. Hindi pa luto, pero mukhang masarap na masarap na. Ayan. Talagang, ayun. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may